Sure ball na aray. Ang daming tumitlo. Kaya lang ay baka malalim ang lunggaan na rin. Ang laki man ng bato.
Pwede din po.
Ano kaya? Kaya-kaya natin ito eh.
Kaya po ito.
No, mga kaisan, mga hulab po ng bukal din sa gubat. Mga ispatan po. May narating na tubig. Maliit. Ang mga galing po sa ano, bukal. Nakakita rin ako mga kaisan ng ano. Oh. Kaya po pala mabaho. May pain ng bayawak. Ay, ayun oh. Sa mga lokal ito. Hmm, may nagpapain po na sa bayawak oh. Ang mga kaisan. Oh. Bitag po yan. Nadinig po kami sa gubat. Harangan ko lang po aray. Lilimsin po namin yung utoy. Mga tapon laang po ito ng bukal mga kainsan. Sa ano po, mga tatlong araw, lalaki na po uli ang tubig mga kainsan. Mga three days, marami na magtutubigan uli. Susulsugin yung mga ilog na malalaki. Ah, okay. Ano kaya? May laman kaya?
Meron po ito.
Alam po may laman mga kainsan. Utoy, nakailan na tayo dyan?
Lima po.
Nakalima na mga kainsan. Sige. Abang-abang ka lang dyan. Nalis ng tubig. Ah, mga kaisan, umahon na. Mga native na hito, yan oh. Toy, itak natin. Toy. Dalawa na yung umahon din eh. Bunso. Yun. Toy. Bangkod, likod, likod. Paa mo, paa. Yun. Mga native na hito po ito. Ganito lang po talaga ito kalalaki. Ito yun. Hmm. Hmm. Nagarot.
Yun, dami kuya oh.
Ang dami nga eh, pa ito eh. Paa mo.
Ay, sayang.
Paa, paa. Bunso. Yun, tumalo na. Paa mo ha. Paa. Yan, tapik. Ah, perhil. Perhil na yan. Yan.
Ay.
Sumuot na. Walang dalag na mungot na mungot.
Wala po.
Oh, meron ito. Tinarito lang sa ganito.
Ah, ang galab. Ito, yan.
May dalag.
Hmm, dito po.
Yun, to, yun, to. Tama to, baka pa kami lumabas na dalag. Yun, may naahon. Nakailan tayo ito, eh. Siyam. Yun. Mga native na hipon po. Ito. Imelda. Kung tawagin po. Ayun oh. Ah. May ano mga kainsan. May alamos po sa taas. Nahuni eh. Alimos. Yung po bang wildcat.
Baka pumasok lalo.
Eh, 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 dami. Yun, tinakita mo yung dalag. Yan. Ay, nahuli na pala mga kainsan. Hindi kasya ang kamay ko.
Ay, dito po.
Nasa ilalim. Yun, oh. Utoy, yung laki, oh. Yan. Utoy. Yan. Ay, ay, punta dyan. Yun, yun, yun. Mm. Mm, sumuot. Mm. Malalim na. Mm. Iisa po ang dalag mga kainsan. Yan, nahuli po ni Utoy. Mga isdang gubat po. Ito po yung mga kainsan ay ganito lang talaga kalaki. Ayan po.
Hindi po dito ko ito ni Kalita.
Yan ang mga native na hipon.
Aray ko.
Ito.
Aray ko.
Imelda, mga kainsan. Mga native po. Ah, mga kainsan. Meron na rin po ah. Oh. Marami na rin. Lipat po kami sa ibang area. Yan po ay ganyan, bawat lamaw. Marami pong laman. May nadaanan po tayo mga kaisang ano, sabuhan po. Yan po. Yan po ay mga kaibot po ng mga wild chicken at saka po nilalan. Yung pong iba't ibang kulay, parang ano, loro. Nilalan po. Ayan oh. Yan po ang palatandaan na maraming wild na nakatira. Yan oh. Yan. Mga bilog-bilog po. Yan po yung mga bunga ng balete. May pambugbog din ng ahas. Oh. Okay, may pambugbog. Pambugbog ng kobra. Dito nakikita yung kobra.
Ay, dami pala.
Malalim. Ay, ano ka. Maghugas. Yan, kalim po na rin batang rin gumama. Ah, eh.
Ay, sasalunan.
Si Boy Gama. Ito po isdaan po ito ay. Kaya lang po ay sa areang ito. Yan ang pagkalalalim na po ng lungga dito. Lungga ang lunggaan na po ito. Naay, nala naay. Oh. Pag po ganyan maputik, daan po yan ng tikling. Oh. Yan. Yan po ay may mga kalye din. Yan. Saan yun nalusad? Yan oh. Ang mga hayop po, yan po ay akala po natin ay kung saan saan nasuot. Yan po ay ano, may kanya-kanya din kalsada ba? Yan oh. Linya, linya po niya, linya. Yan, papagayon. Yan oh. Tatanda yung bakas. Kumbaga kalye mayor nila yan.
Kapag oh, yung pinakandaan nila. Ay, nalimas na utoy. Nay, oh, yan. Oh.
Hindi po, tinakpan lang po.
Ay, sa tubo. Sa tubo. Ay, lunggaan niya. Ito, isdaan nga ito. Pero kulag ang mga ta ang mga kahangga ko po din, eh, kulag. Kulag dito. Kaya, eh, no. Eh, yun oh.
Dalag po.
Yan, yan, labo. Mga isdaan po yan. Kaya po naman dito sa amin maisda, bawal pong manguryente. Sabi ko nga sa inyo. Nako, laki ng pagbabayaran po. Siguro yung iba nangunguryente rin pero bawal po.
Tago.
Patago. Pero pag nahuli, yari ka.
Multa.
Multa ka na.
Ito dapat po.
Yeah. Ay, malaki ang tubig tutoy. Eh. Are, yan ah. Dito yung magandang mamimingwit yan. Oh. Ito, isdaan yan. Itong area pong itong isdaan. Kumuno yan. May mga tilapia din dito.
Limasin po natin.
Wari ko dito yung magandang magpain ng ano. Ng ano mga kainsan, ang tawag nito, yung patanga. Kung tawagin.
Musik.
Tsaka tibsik. Yun! Mm. Yan oh. Ay. Mm, yan.
Ang laki po, baka diyan ang mga isda.
Yan utoy! Wala. Ah, mga isdaan yan. Nakakatakot na utoy di yan na eh. Balik, balik. Mapanglaw. Ah, pagka tayong sili mga kaisan. Oh. Sili. Ito po tinatawag na siling labuyo. Ah, oh, walang sinabi ang siling Taiwan. Kahit po ganun kalaki. Ah, ah. Pagkaanghang. Ay, hindi malilimas utol yan. Naku, hahapunin ka na yan. Ang tubig niya ay laki. Yan pati lampasan. Na, hindi natin kakayanin yan.
Baka lalim.
Malalim utol yan. Malalim yan ha.
Wala.
Ah, mga kaisan. Ito po dati binomotor namin ni Kaparmbin. Itong areang ito. Ito po ay kinakabis friend. Ang pagkalalim po nito. Lampas hanggang bayawang. Mga dibdib. Yan. Ang nagawa po naman ito si Kuya Sammy. Ang aming pong tiyuhin. Siya ata ang nagawa na nito ngayon. Si Kuya Pando ba dati ang nagawa nito?
Opo.
Ngayon ay si Kuya sa amin ah. Ah, minomotor namin dati yan. Ah, ah. Pagkalalim, nako, no, ako'y binata. Yan, hanggang dito. Hanggang Pailaya yan. Minomotor namin yan.
Lalim po ah.
Oo, kontrata po namin. Motor ng ano, yung motor po ng ano, pa, pero pagkadalag nung araw. Ah, ah. Nako, galingan mo na. Uumahin ka sa dalag at hito. Um, hanggang doon sa Pailaya. Kinukontrata namin. Ang lalim niyan. Eh, eh. Kahit yan utoy may isda, ay ang lalim. Nako po. Sinasabi ko sa iyo utoy, wag na yan. Yan, ang lalim niyan. Ah, eh. Mababasa ang pamato mo diyan. Mapapasma. Ah, mga kaisan. Ito na po yung uh, huli namin. Sa bata na lang po ito. Ah, mga kaisan. Kaya hatid ko lang po ari. At ah... Uh, may rin pong ilako nung aking uh, asawa ni Kuya Uming. At uh, ano po, pambili daw po ng gamot. Ayan daw ilalako, maigi rin. Ah, mga kaisan, pauwi na po tayo. Eh, hahatid ko lang po ari. Pero maya maya pasaka po ulit tayo. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.